Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon, bigyan ng reaksyon itong post ni Senator Ping Lacson sa X ito. Tungkol ito sa umuugong na balita na kuno, allegedly, meron na namang kudeta ngayong Lunes. Magbabago na naman daw ang liderato sa Senado. Kuno. So, title nitong article, Lacson calls out, debunks fake breaking news on Senate counter coup. O, sa kanyang post sa X, sabi niya, "Peke, intended to deceive and confuse, underestimating the intelligence of the new Senate majority bloc. Nagbabaka sakaling may tumalon at magperma. Malevolent, underhanded, foul, and desperate. Kung may song na Achy Breaky Heart, ito naman Fake Breaking News." <laughs> So in short, mali o hindi totoo yung umuugong na balita na may kudeta sa Senado bukas. Oh. Fake breaking news. This was how Senate President Pro Tempore Lacson branded on Sunday supposed breaking news post claiming that another Senate leadership change is in the works. Peke. Oh, yan, intended. So, malevolent. In Filipino, ganito ang pagka-Pilipino. Lacson, binanatan at pinabulaanan ang fake breaking news tungkol sa counter kudeta sa Senado. The post by One TV Philippines posted at 9:12 p.m. Saturday with the caption, "Breaking: Another Rigodon in the Senate, claim that Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano secures numbers for Senate presidency, a reliable source tells One TV Philippines." According to the Facebook page of One TV Philippines, it is a digital news network globally based in Davao City and Pagadian City. A check of its YouTube channel as of Sunday morning showed it has fewer than 2,000 subscribers, had its last update in July 2024.
Lacson pointed out as well that there is a proper and professional way to effect a leadership change in the Senate. Oh, sabi ni Lacson, "The proper and professional way is to call or approach the Senate President, inform and show him the resolution signed by at least 13 senators. Then the sitting Senate President resigns at the opening of the session, not through a media outlet, whether nationally recognized or obscure." Yan ang sabi niya. A leadership change took place in the Senate last September 8, where then Senate Minority Leader Vicente Sotto was elected Senate President. So, malalaman natin bukas. Basta kanina, nabasa ko rin yung One TV News na post. Kaya lang, na sundan, mayroon ding post ni Morning Coffee Thoughts. A very reliable. Napakaganda ang mga post ni Morning Coffee Thoughts. Sabi niya, meron din siyang sources na pag-alaman na yun nga, merong Senate coup d'etat na naman, September 15. So, ano ba talaga ang totoo? Bukas na natin malalaman. Kasama na yan sa ano, sa politika kasi, normal yan yung propaganda. Kaya tayo, mag-ingat tayo na huwag basta-basta maniniwala. So, ano ang posibilidad na magkaroon ng kudeta? Eh, kung nagawa nila na ikudeta si Senator Escudero, why not? Na hindi malayong mangyari na makudeta rin si Senator Sotto. Kasi nga, napaka-slim yung lamang. 9 versus 15. Madaling ano. Oh, ulitin ko ah. Ito yung analysis ni Attorney Rowena Guanzon na I agree. Madali lang bumaliktad. Ganun-ganun lang daw, sabi niya. So, yung dalawang magkapatid na Villar, kaya sumama na bumoto kay Sotto dahil gusto nilang ma-retain ang kanilang chairmanship sa mga committee. So ngayon, kung mayroong panibagong Senate coup at basta ma-maintain nila yung posisyon nila, yung dalawang Villar, madali daw na tumalon. Yan ang sabi ni Attorney Rowena Guanzon. So kung tumalon yung dalawang Villar, so 9 plus 2, 11 na. O, sino yung pwedeng tatalon? Pia Cayetano. Bakit? Eh, kapatid niya yung napipintong maupong Senate President. So, kapatid sa kapatid, madaling, ano ito, madaling mag-jump ship, madaling tumalon. So, kung dalawang Villar plus Pia Cayetano, tatlo na ito, di 12 na. So, minus 2 yung majority, 12-12 na. So, isa na lang ang kulang. So, sino yung isa na posible? To me, marami. Depende na sa gapangan. Gusto ba ni Senator Cayetano na mag-Senate President? I believe so. Qualified ba siya? I believe so. So kung qualified siya at gusto niya, eh bahala na sila na gumalaw. At to me, may semblance of truth, although hindi sigurado, na may gapangan dyan. Kasi ginawa nga nila, ginapang nila yung magkapatid na Villar, magkapatid na Tulfo, gumapang eh. Eh di kung gumapang sila eh, bakit hindi pwedeng gumapang din itong siyam na minority? <laughs> So, ayan, pwede si, yung isa na lang, ano, para mag-13, pwede si Lito Lapid, pwede si, sino pa, Lito Lapid, pwede si, may isa pa, JV Ejercito pala. Dahil nga, nandun sa kapatid niya sa minority, si Senator Jinggoy Estrada. So, kung fake news o hindi, malalaman na natin bukas dahil magkakatotoo o hindi magkakatotoo, bahala na. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang channel natin na ito, pantulong, ang sweldo sa channel na ito, pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa tribo, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Naa na ko sa area sa kape ni Ades. So mag-abono karon siya. So kining iyang tanom nga kape 200. So magdugang pa ni siya. Ani ang iyang asawa ang naga-abono.
Abono kay
So tunga gyud ni ka kutsara.
Tunga.
Duha ka bangag. So urea og complete. So mao na ni ang itsura sa kape ni Ades nga isa pa ka bulan. So tambok. Ug karon human sa pag-abono ni Emily, so gitabangan siya sa iyang igsuon. So gina-sprayhan na pod og Karate og Romix.
Yan na di pa.
O gawa sa pagpananom ilang Emily sa kape, mao pod ni ang ilang lakatan. So mao ni sila ang nagtanom og lakatan nga pinakaulahi na. So mao na ni ang ilang tanom nga lakatan.
Salamat sa Ginoo nga gisuportaran gid mi sa nagsiport sa nagatag nga sa amo nga kape. Kanang kuan, pasalamat mi sa Ginoo nga nakapananom na gid mig kape. Unya mawas namin sa kalisod, unya malos pa among eskwela ani. Magamit nila ang pag kuan pagharbis namo aning kuan kape. Pasalamat ko sa Ginoo ug sa nagatag sa nagsuportar aning kape. Daghang salamat sa Ginoo ug sa nagsuportar.
Daghang Salamat kaayo.
Salamat kaayo. Daghang salamat.